Grabe. Inabot na naman kami ng gabi. Ahon pa din. Diyos ko, pineapple. Matindi. Unti na lang. Unti na lang talaga. Susuko na ako.
Ito na tayo, aahon na naman. Kamusta mga brother? Happy nga pala. Ngayong araw ay samahan niyo ako na ahunin ng isa sa pinaka-challenging na ahon papunta ng Tagaytay, ang Sungay. Pangalan pa lang ng ahon talagang mag-aalangan ka na agad. At kilala din ang Sungay dahil sa mga sunod-sunod na siko at matatarek na kalsada nito. First time ko din palang umahon dito at grabe, sobra ang gulat ko sa tarek at ihirap ng mga ahon sa lugar na to. So ano pang hinihintay natin mga brother? Gin agad. Mga alauna ng hapon, nag-ride out na ako. Ang makakasama pala natin ngayon sa ating ride ay si Brother Jefferson, isa sa mga followers natin sa F B. Dito pala kami nag-meet up sa may Jollibee checkpoint and after namin magkita, rakraka na agad. Dito pala ang daan namin sa Barangay Bungo para makarating sa Talisay. Ito na rin kasi talaga ang magiging warm-up namin para sa mga ahon ng Sungay. Binaybay namin ang ahon sa Ciudad de Calamba, sa Bungo, hanggang makarating kami sa Tanauan. Pagpasok namin ng Barangay Santol, nagumpisa nang bumuhos ang ulan pero hindi tayo magpapaawat. Rain or shine, aahon tayo. Para pala sa akin mga brother, mas okay na dito kayo dumaan kung papunta kayo ng Talisay. Mas tahimik at oonti lang ang sasakyan na dumadaan dito kaysa makipagsabayan ka at makipagpatintero sa mga sasakyan sa kahabaan ng main highway. And para pala hindi kayo maligaw, ito yung mga barangay na dadaanan nyo sa loob ng Tanauan. Dadaan tayo ng Barangay Santol, Altura Matanda, Altura South, at ang Barangay Kalye. Or follow nyo na lang ako sa Strava para mas masaya, di ba? <laughs> Pagkalabas namin ng highway ng Tanauan, dito na mag-uumpisa ang napakahabang lusong. Mula dito ay meron pa tayong twelve kilometers hanggang sa kanto ng ahon sa Sungay. Enjoyin nyo na ang mga lusong dito dahil maya-maya tsak mawawala na ang mga ngiti nyo sa ahon ng Sungay. Solid din pala yung mga lusong dito mga brother. Maluwag ang kalsada at smooth na smooth talaga. Pero konting ingat lang mga brother, lalo na dun sa mga naka-rim brake dahil may mga sharp curve sa lusong dito. And eto pala yung mga barangay na dadaanan natin para hindi tayo maligaw at para may guide na rin kayo. Dumaan kami dito sa may Barangay Talaga, sa Barangay Bañadero at Barangay Ambulong. At pagpasok namin sa bayan ng Talisay, Batangas, bigla nawala na lang si Brother Jefferson sa likod ko. At paglingon ko, inaakay niya na yung bike niya. Dinapuan na pala ng sumpa si brother kaya niya inaakay yung kanyang bike. Buti na lang talaga malapit lang yung vulcanizing shop at hindi na namin kailangan maglakad ng mahaba-haba. Habang hinihintay namin na matapos yung pagpapatch ng gulong ni brother, ako tamang pahinga lang habang pinagmamasdan ang patak ng ulan. After maayos yung gulong, back to saddle na at mula dito ay meron pa tayong three kilometers papunta ng Sungay. Pero huwag kayong mag-alala mga brother, since puro patag pa naman yan.
At pagpasok namin ng Barangay Banga, dito na mag-umpisa ang ating kalbaryo dahil nandito na ang umpisa ng mga ahon. Ang palatandaan nyo pala pag malapit na kayo sa likuan ng Sungay ay itong Club Balay Isabel, or search nyo na lang po sa Google Maps yung Barangay Banga Basketball Court. May kanto kayo na makikita sa may bandang kanan na may nakalagay na to Tagaytay, at pagliko nyo dito, wala nang intro-intro, ahon na agad. Umpisa pa lang ng ahon, maganit na agad ang mga gradient ng kalsada. Pero bago kayo umahon, make sure na mag-picture muna kayo dito dahil napakaganda ng view sa likuran. At para pala may idea kayo sa ahon dito, ito yung stats niya mga brother. Ang distance niya, seven point two five kilometers mula sa kanto ng Banga hanggang sa Tagaytay. Ang average gradient niya matindi-tindi, eight to nine percent, and yung max gradient na nakita ko, twenty-one percent. At ang total elevation natin ay five hundred eighty meters. Hinati ko pala yung buong ahon sa tatlong segment. Sa unang segment, sobrang tindi agad ng mga ahon. Mahaba at grabe ang tarek. May haba to na three point two five kilometers mula sa kanto hanggang sa Leona de Taal. Ang average gradient nito mga brother, nine to ten percent. So sobrang tindi talaga. At kada siko dito talagang pahihirapan ka, at ang kamalasan ko pa dito, may mga sasakyan ako nakakasabay sa mga siko, kaya kahit gusto kong tayin yung kalsada, no choice ako dahil dun ako napapadaan sa matatarik na part. Halos wala ding recovery ang unang segment na to dahil dire-diretso ang ahon. Buti na lang talaga at nag-uulan kaya medyo presko kahit nalalaspag na sa mga tarik ng ahon. At dahil nga grabe ang ahon dito, may ilang sasakyan na talagang nahihirapan umahon. Katulad ng isang truck na to na tumirik sa ahon, <laughs> kaya napilitan na lang bumalik. Tiyagaan lang talaga sa pag-ahon at syempre tamang giring. At dahil sa sobrang pagod, nagpahinga muna kami dito sa may magandang view at uminom ng soft drinks at tamang tambay na rin. At habang nagpapahinga, may nakilala din pala tayo ditong mga nagmomotor. Shoutout nga pala sa mga taga Batasan Q C, lalo na kay Yorna Sadna at dun sa tropa niya. Ride safe sa inyo mga brother. After pala namin magpahinga, balik padya ka na. Medyo maahon pa din pero tiyagaan lang talaga. Pagkadating natin dito sa Leona de Taal, dito na mag-uumpisa yung second segment natin. Dito banayad na ang mga ahon at ito na talaga yung magsisilbing recovery mo. May haba to na two kilometers mula sa Leona de Taal hanggang sa may arko ng Talisay, Batangas at may average gradient na three to four percent. I-enjoy mo na ang mga banayad na ahon dito at may mga madadaanan ka din ng mga overlooking, kaya kung may free time ka, tigil muna para mag-picture at magpahinga. <laughs> Since kami ay nagmamadali, dinire-diretso na namin ang aming pagpadyak. Inabot na rin kami ng paglubog ng araw habang nag-chill ride sa recovery segment na to. At pagkalabas namin ng arko ng Talisay, Batangas, na andito na tayo sa pinakahuling segment ng ating ahon, ang ahon papunta sa Tagaytay. May haba to na two point four seven kilometers at yung average gradient naglalaro sa ten to eleven percent.
Grabe na yung mga ahon dito, talagang palalawitin ang dila mo. Ito yung ahon na dire-diretso at wala ng recovery. At dito mo rin makikita yung mga sunod-sunod na siko at yung may twenty-one percent gradient. Ang mahirap dito sa mga siko, sobrang kitid ng daan at ang dami mong makakasabay na sasakyan, lalo na doon sa may White House. Ilang beses na rin akong huminto dito para magpahinga since grabe na yung hingal ko sa mga ahon. Buti na lang talaga at gabi na rin nung inaahon namin to at hindi na rin namin nakikita kung gaano ba katarik yung ahon. Basta ang alam ko, matarek at sobrang hirap ng mga ahon dito. <laughs> Tsinaga na namin ang mga natitirang ahon and after pa ng mga ilang minutong pagpupursigi sa mga ahon, sa wakas nakalabas na rin kami sa main highway ng Tagaytay. After namin makalabas dyan, dumiretso lang kami ng K O R ni Brother Jefferson para magpa-picture at uminom ng kape kasi grabe mga brother, sobrang lamig na talaga at sobrang hamog na ng kalsada. After magpahinga at magkape, lumusong na kami ng mansion at umuwi na kami ng bahay. Kung gusto niyo palang makita or sundan tong ruta na to mga brother, paki-follow na lang po ako sa Strava, I am Happy. At kung gusto niyo mapanood yung buong storya, full vlog is available on my YouTube channel. Pa-subscribe na rin po. Salamat!